Wow.
Time of the month? Oo nga pala, he has three girl siblings and jowa two charos. But yes, Netflix Philippines, tatagos ba? O stunna ang vocabulary ng mga cast ng What Lies Beneath against Roja? Magtatagisan na po. Tatagos ba o tatagis ba to test their young stunna vocabulary? Gen Z ba? Let's go! Sino bang mananalo? Team What Lies Beneath or Team Roja? Let's go!
Aning na ako sa'yo.
Mga oma, kasama ko ngayon ang cast ng Roja.
At kasama ko naman ang cast ng What Lies Beneath.
At malalaman natin kung tatagos ba kami
sa pagiging mga Young Stunna.
Young Awit!
Let's go!
Awit, pare!
Okay, what is it? Day zero? Like my day, day one? Same thing? No, day zero, my day one. You're my day one. You're my first.
Day
You are my day zero. Yeah, day one.
Wow! Day one yung alam. Sa tanda ko na.
Okay, Young Stunna.
Day one ba?
Oh my God.
Okay, Young Stunna.
Parang hulaan siya.
Okay.
Yes!
Wow.
Aning sa'yo.
Bagay, bagay.
Wow, that's perfect for me.
Tama, Jake.
Bagay sa character mo.
Go, go, Jake!
Alam mo, naaaning na ako sa'yo eh. Sa totoo lang. Kasi ang kulit-kulit mo. Yeah.
Papraning, praning yan eh.
Parang praning.
Aning sa'yo.
That's right? Okay, alright. Thank you guys.
Gen Z. Ay, Alpha pala.
Ah, Ah, okay.
Lespo? Lespo?
Ko yan.
Steal, steal! Um, Lespo. Steal!
Kaya mo yan!
Steal, kaya mo yan! Siya, hindi po ba ito?
Hoy, hoy, hoy!
Whoa, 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 whoa.
May may kanina ka pa.
Hindi ko alam. Oh, steal.
Pwede, steal?
Oo. Please. Susumbong kita! Ba? Susumbong kita sa Lespo!
Yeah.
Wow!
Opo, opo.
Pulis
Pala, Popo. Pulis pala.
Opo.
Susumbong kita sa Lespo, Edong!
Isa kang young star.
Ah, ako na po.
Sorry.
I wonder. Ala.
Bitaw.
Oh, bitaw. Uy, grabe naman yan kadali.
May, mahirap.
Uy.
May ibang meaning ba to?
Bumitaw ka na sa character.
Bisaya ba yan? Or hindi?
Bumitaw ka na sa character.
Bitaw ba? Mau bitaw?
Bitaw is Bisaya, right?
Yeah. Help.
Bitaw?
Bumitaw ka na sa character mo.
Bitaw?
Oo. Tama na, bitaw na.
No, no.
Sabi ko, tama na, bitaw na.
Ginagalit nyo.
Ginagalit. Ah? Talaga?
Pati yung credibility
Bitaw mo, tol. Ah, bitaw kasi.
Ah, parang solid bagsakan nun. Ganon.
Flip top.
Ay, nako.
Ay, nako.
Sabi ko na may iba yun.
Oh, iba yung bitaw mo.
Tatagos.
Tatagos ba?
Uy, grabe.
Steal!
Anong grabe ba? Time of the month ba yan? Hindi ko alam eh.
Oh, hindi!
Baka tumagas ba?
Steal daw, steal.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Hindi pala.
Tatagos ba sa'yo?
Tatagos.
Um, tatagos ba sa'yo tong plano na to, tol?
Wow!
Context clues.
Wow!
May paganon ka pa.
Wala. Astang
Astang kalaban.
Astang
Kalaban. Hoy, huwag kang umastang kalaban dyan.
Yeah, yeah. Okay. Ang galing! Ang galing! Ang galing.
Ganda, ganda. I like that.
Maganda yun.
Galing, galing.
Ay, ay, Nagagamit niya yan.
Ay, sa'yo. Ewan ko sa'yo.
Sa akin.
Nako. Ewit. Anong ewit? Awit sa'yo. Tama ba? Yeah, ewan ko sa'yo. Awit sa'yo.
Oh! Ayun, ewan ko sa'yo.
Tama ba?
Parang oh yan eh.
Okay.
Oh. Ginawang awit.
Dali naman nun, ah. Were you hoping for July?
Ay, kaya!
Sobrang Sige na, kuya.
Kaya!
Pakita mo na.
Bruh, you can bounce.
Oh! Hindi siya umalis. Hindi siya. Pinaalis niya.
You can bounce!
Hindi siya yung bounce na ako. Hindi. Bro, you can bounce.
Sa.
Sa ila.
Sa.
Dude.
Yeah, yeah, yeah. Tama ka.
That's what it is, right?
Sa, dude.
Ah, sa.
Pero dapat may H eh. Sa.
Oo, kaya mo yan, Tess. Sa.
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 What's up?
Ah! Yeah! Tama, tama.
Sa?
Ay, hindi.
No? Sa, kamusta? Sa. Sa.
Sa. Di ba
Hindi ko alam. I would have, yeah, I would have never arrived there.
Ganun pala. British.
Sa.
Sa. Akala ko sa.
Parang, yeah. Parang gano'n.
Sa, di ba?
Kuya, sa, sir.
Sir pala sa. Oh my God. Ay, ganyan na.
Guys, mga real ones ba ang cast na to?
O, astang kaibigan lang, pero bounce agad pag kailangan.
Watch What Lies Beneath, now play.
Yes, Mamsa. And Roja, coming soon.
On Netflix!
Mamsa?
So yes, mga kaibigan, yan po ang
Mamsa?
So yes, mga kaibigan, yan po ang ipinang-post ng Netflix Philippines sa mga kaibigan sa mga oras na ito. At ayan, syempre ay uh, promotional ng uh, What Lies Beneath at ng Roja, mga kaibigan. Syempre dahil mag-uumpisa na ang Roja, ilang tulog na lang. Diyos ko, dalawang tulog na lang at Roja na po, mga kaibigan. Actually, nakasecure na po tayo ng um, subscription po ng uh, tawag dito, Netflix. Kung kaya handang-handa na po si Alexander Lexter Jules para po sa Netflix ng Roja, syempre na movie, o na serye pala, on a Friday night.
Kapag nakipag-usap sila
Ayan, trailer pa lang, you can already feel the suspense and the thrill. Let's go, Liam. That's uh, paalala po sa mga Bubblies, sa mga Maiden Shippers, sa mga Solid Donny, Solid Belle, Solid Maymay. Alam naman at magkakaibigan yung tatlo, mga kaibigan. Ayan po, pasalamat po tayo at talagang uh, ilang tulog na lang, Roja na, and that uh, the success of uh, Meet, Greet, and Buy ay to the highest level po. Pero yes, sabi ng lahat na nagmamahal kay Donny, Maymay, and Belle, handang-handa na sila para panoorin ang Roja, mga kaibigan. This is the latest trailer ba? Let's watch this.
Nila yung tawag dito?
Kapag sino yung bumabaril?
Hindi ko alam, wala akong makita.
Hindi kaya matrace nila yung tawag dito?
Kapag nakipag-usap sila sa pulis, patay na agad. Roja.
So yan, hawak ng baril, Maymayentrata, Donny Pangilinan, and of course, si Kyleecharri. Shipper Pace saying while waiting sa Roja, nanonood ako ng Happy Crush episode one. Ang ganda pala nito. Sorry maymayentrata, ngayon ko lang napanood. Na-miss yan mga ganitong series sa primetime. Yung walang awayan at patayan, making it a feel good to watch, binabalik ko sa buhay nineties. Kaya nga po, kasi nga po, papanood po sa Netflix ngayong nag-aantay sila ng Roja, nakita nila po yung uh, link ng uh, Happy Crush. Kung kaya, ayun, napanood nila ang episode one ng Happy Crush.